Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapasa iyo ng buong buo at talagang hindi na siya mahuhumaling at makakandarapa at maaakit sa iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya? Kaya gawin mo lamang itong napakasimple at super effective na ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at dapat palaging buo ang loob nyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng gusto mong gawa ng ritual ng pitong beses. At pagkatapos ay tupiin mo lamang kahit tatlong tupi ang papel. Dapat paloob ang pagtupi nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng karayom at lagyan mo lamang ito ng pula na sinulid. At pagkatapos ay tahiin mo lamang itong papel na sinulatan mo at dapat sa pagtahi mo ay matatamaan po dapat ang pangalan at apelyido niya. At kahit ilang tusok po o kahit ilang tahi po ang papel ay pwedeng pwede basta matamaan lang talaga ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, habang tinusok-tusok mo ang pangalan niya sa karayom, ay ibulong mo ito sa isipan mo o sambitin mo ito sa isipan mo. Ikaw ay mapapasa akin ng buong buo. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa, ako lamang ang pagkamamahalin mo. At hindi-hindi ka na maaakit o makakandarapa pa sa iba. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses. At pwede mo dagdagan ang hiling. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito ilagay sa wallet mo, sa bulsa mo, sa bag mo o sa damitan mo. At syempre, pwede mo ito ilagay sa unan mo at uunanan mo ito. Wala pong problema, basta sa safe lang talaga na walang makakakita at makakaalam at dapat hindi po ito magalaw ng ibang tao. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.